Hello guys, good morning. Papakita ko lang sa inyo yung ano ko, yung pusa ko dito sa tindahan. Ayan oh. Ayan oh, manang-mana yan sa nanay. Pati yung buntot, parehas sila. Tingnan mo yung buntot. Baliko yung buntot niya. Ayan. Ito maganda, itim na itim. Oh. Miming! Miming! Yan naman, halo. Oh, tingnan mo yung kulay niya, oh. Ito yung nanay nila. Ayan, oh. Ah, diba? Parehas sila. Ito, oh. Ayan, oh. Parehas na parehas sila, oh. Ayan. Pati yung buntot din, ganun. Kasi yung nanay, ganyan din ang buntot. Baliko. Ayan. Miming, ah, dede. Nagdede na sila. Gusto na magdede. Hello. Ito, oh, cute niya, ang itim. Hello. Blackie Miming. Blackie Miming. Ito siya, oh. Kakaibang kulay. Ayan. Kakaibang kulay. Ang cute nila. Ayan, ah. Ay, dito ka muna. Dito. Diyan. Hello. Ayan, ah. Tingnan mo. Ang cute. Ay. <laughs> Ayan. Ang laki na agad, no? Saan kaya ito nanganak? Ang bilis lumaki, oh. Ayan, guys. Tatlo lang sila. Oh, manang-mana talaga yan sa nanay, ah. Natalikod siya. Ay, nakyutan ako sa kanya kasi iba-iba yung kulay. <laughs> Iba yung kulay niya, ah. Cute. Miming! Hello, Miming! And okay, guys. Please share, like, comment, and subscribe. Ayan. Thank you for watching, guys. Bye-bye.